Hello, hello mga katigeng. Magfe-first ten minutes na tayo. Unahin ko na yon. <laughs> Parang may, may bola-bola na may linga-linga. May linga-linga yung ano, yung brown eh. Ayan. Ewan ko lang kung ano yan. <laughs> Tikman natin para malaman natin. At saka yung ano, parang maraming ano, magatas. <laughs> Ito yung ano, yung ano namin, uh, salad of the day, Kyle. At saka uh, anong tawag yan, yung bulaklak na yan. At saka meron din siyang uh, onion, meron din siyang carrots, broccoli pala yan, may broccoli. <laughs> Naalala ko na. <laughs> May croutons. Yung itlog mo andyan. Itlog ko, itlog natin lahat andyan. Tatlong hiwang cucumber, isang beets, isang tomato, kamatis, at saka yung dressing ko lagi-lagi yan. At ang aking panulak ay taso pa rin. Uh, green pa rin kasi sabi ni Doc sa <laughs> Facebook, green daw maganda. Kaya paniwalaan natin. <laughs> Okay, Doc, mga katigang. Kainan na. Bye-bye.